Good morning guys! Welcome back po sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. November two. Yan, nagkayayaan ang Team alawsarep na bumiyahe dito sa Gapan, Nueva Ecija. So eleven na motor yata kami mga paps. eleven or twelve. Yan. Andito na kami ngayon, kakalampas lang namin ng bypass Plaridel. Ah, pag malapit na kami mga paps sa arko ng Gapan, update ko kayo. Kasi medyo mahaba-haba pa ng takbuhin namin, halos ah, fifty-seven minutes pa to nung tiningnan namin sa mapa. Ah, shoutout sa lahat ng mga nakasama natin ngayon and ride safe. Sana maka ah, dating tayo at saka makauwi tayo ng ligtas at safe lahat, no? Ah, shoutout kay Boss Toa, ano yan, nasa likuran natin, si Boy Backpackers. <laughs> Kanina, ganda ng bakbakan doon sa Bypass Plaridel, di na natin na videoan yun mga paps. Kasi medyo hinabol natin yung unahan. Meron kami ganyan kasi isang kasama, si Kuya Tony, eh medyo nasa ulian siya, so kailangan natin habulin yung unahan para masabihan na ah, may kulang o may nawawala. Kaya hindi na tayo nakapag-video. Sarap sana mag-video ron, hindi ko nabuksan yung camera ko ron. Pero update na lang tayo mga paps pag nasa Gapan, Nueva Ecija na kami ng Arco. Ito na mga paps, nasa Arco na kami ng Nueva Ecija. So mukhang pahinga lang muna dito. Nakita na natin yung Arco ng Nueva Ecija. Nasa Nueva Ecija na tayo. So ayan, nakikita nyo. Lahat na nakikita nyo, hindi sa amin yan. So shoutout sa lahat na kasama natin ngayon. Team alawsarep. Shoutout kay Maring Jonad. Ay, Paring Jonad, kay Maring Grace. Shoutout kay Paring Yano na nakasama natin ngayon. Shoutout kay Kawasaki, kay Kuya Tony. Shoutout kay Ate Gude. Shoutout kay Ranran. Shoutout kay Tutoy. Shoutout kay Rose. Siyempre, shoutout kay A J. Shoutout kay Ann. Ayan kay Ann. And shoutout kay Cyclops, kay Angelo. Siyempre ito, shoutout si Boy Bakbak. Yan, si Boy Bakbak, si Anto, no? And siyempre, shoutout sa misis ko. Shoutout, baka may gusto ko shoutout.
So, pahinga muna. Dalawang arko kasi yan mga paps. Ito boundary ng Bulacan, Nueva Ecija. May arko dyan. And then ito proper na talaga to ng Gapan. So, pahinga lang muna kami dito. Yosi Yosi. And then, medyo malapit-lapit na eh, no pre? Pre, malapit-lapit na, no? So, ayan, pwede tayo picture-picture. Sa mga gusto mag-picture-picture, yan, sa natatanaw nyo, nabukiran. Ay, ito pa pala. Meron tayong din na shoutout. Shoutout nga pala kay Mika. Shoutout din kay uh, Edward. And then, shoutout din kay Joel. And then kay Ana. Kaya, nandito na tayo sa proper ng Nueva Ecija. So, maya-maya, balik, na, balik kami pagka nandun na kami sa pupuntahan talaga namin bahay. Okay? Let's go! Kumana na tayo mga paps. Papasok na tayo ng Peñaranda. Puro palayan na dito. Kaliwat kanan. So, ayan ang una sa atin. Paring Jonad, nakaklik. Sila Edward, nakaklik din. Si Ranran, nakaklik one sixty. Si Tutoy, nakaklik one sixty. M U I one two five, si Jello. N S one fifty, si Toan. Aerox version two, sila A J.
Bergman, si Paring Yano. On the Wave, sila Joel. T-Way one five two, Kuya Tony. And si Kembet, nasa likuran natin, nakaklik one sixty. Ang ganda ng daan dito mga paps. Papasok ng Peñaranda. Two-way lang pero maganda, maluwag, tsaka bihira ang sasakyan, puro mga tricycle na pumapasada. Kaya ang sarap dito oh. Tapos puro palayan na kaliwat kanan. Dito masarap mag drag race oh. Isang diretso to oh, mahaba. So mga five o'clock tayo umalis kanina. eight thirteen na. Medyo nagkaroon tayo ng isang aberya kanina kasi yung isang kasama natin eh naplatan, dalawang butas. Tapos mga nakailang stopover kami kasi minsan may nahuhuli, inaantay natin. Lalo na pag may mga intersection o kailangan kumanan. So kailangan natin huminto, antayin yung kasama na nasa ulihan.
Buti na lang magaling yung ano natin, trangko natin. <laughs> Kanina medyo, hindi naman wrong way, pero hindi nasunod yung dadaanan sana namin na, na mapa sa Waze kasi nalibang. Ang ganda kasi nung daan ng bypass ng, ng, ano, ng Plaridel. Actually, dapat sa may Balagtas pa lang, medyo kakanan na kami doon papunta ng bypass ng Plaridel eh. Kaso medyo naaliw sa daan. Lumampas lang naman ng konti, pero bypass pa rin ng Plaridel yung binagsakan namin. MacArthur kasi kami dumaan, galing kami ng Quezon City. So ito, papasok na to dun sa tropa na pupuntahan natin dito sa Gapan, Nueva Ecija, dito sa may Peñaranda. Ayan, may ilog na dito mga paps oh. May pupuntahan kasi tayo dito, tapos ah, maliligo daw dun sa may ilog nila dito. Ewan ko kung yung Minalukaw na ilog dito sa Nueva Ecija yung pupuntahan o hindi. Kasi meron ditong ilog na puntahin din ng mga biyahero. Yung Minalukaw River.
Alright, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Another good time.